Yun mga idol, magandang gabi sa inyong lahat. Uh, papakita ko lang sa inyo yung max spin ng Gates of Olympus one thousand. Nakachamba ako mga idol. Yan o. Panoorin nyo. Oh, yun. Bumagsak yung two fifty pero walang laman. Putik na yan. Hmm. Kita nyo yun mga idol. forty centavos lang yung sugal ko dyan mga idol. Oh, di ba? Pumasok yung dalawang two fifty at saka fifty. Hmm? Oh. Kita nyo yan? Kita nyo kung gaano kalaki yan. Binigay niya. six hundred sixteen yan. Sa forty centavos. Nataya. Ayan oh mga idol. Oh. Makikita nyo ba yan? forty centavos lang. Di ba? Nagbigay siya ng max spin. Padaliin natin ha. Yan oh. Panoorin nyo pa. Hmm, di ba? Walang laman uli. Hmm, walang laman uli. Yun. Pumasok. Siyempre, karga na yung ano dyan, yung five hundred sixty. Di ba? Replay yan mga idol, hindi yan, ano, hindi yan live. Pero, nakasave yan sa lahat ng games na nilaro nyo sa ano. Forward natin ha, para mas madali. Oh, so nabigyan na tayo ng mga one thousand four hundred fifteen. Tapos, kumakarga pa oh. Oh, yun oh. Yun. Pumasok pa. Di ba? Forward natin uli. two hundred sixty-one lang yung binigay. Yun, fifty uli. Walang laman. Oh, yun. Pumasok, di ba? Pragmatic replay lang po ito. So, ang binigay is sixty-two pesos. Dahil sin sixty-two centavos lang yun eh. Hindi pala. ten centavos lang pala. Max spin ng forty pesos. forty centavos. Yun. one hundred plus yata yan. Oh, yun, one sixty-four. Oh. Yun, pumasok yung limang daan. Oh. Kita nyo, naglag pa. Yung one thousand sana, hindi nalaglag. Oh, di ba? Kita nyo yan. Times one thousand nine hundred, three hundred ninety-eight. Sa seventy centavos. Ayun, meron na tayong two eight.
Yun. Hmm, feel the power ko no. <laughs> Tapos yun lang. Oh, time seventy-eight uli. So, forward natin. So, ang buong pinanalo ko dyan sa araw na yan is three thousand nine hundred seventy-six. Tsaka may nauna pa akong mga panalo. Dito, nandito siya. Kasunod din niya yan. Hanapin natin yung, ayan o, four hundred, three hundred. Yan yung unang binigay, yung tatlo. Tapos ito na, nag-max spin na lahat. Diba? Kita niyo to? Yung three hundred, two hundred, tsaka four hundred. Ta- tapos pumasok na yung ito, three thousand. So yun lang mga idol, pinapakita ko lang sa inyo yung replay ng laro na ito na ang kapital niyan is, panoorin nyo ha, kung magkano ang kapital. Kapital ko lang yan is sixty-five pesos eh. Natanda, tatandaan ko. Eh, hindi pala, paubos na yung ano dyan, yung pera ko. Basta't forty centavos lang yan, oh. Ayun oh, forty centavos lang. So yun mga idol, hanggang doon na lang. Paalam.